Nagpahayag ng suporta sa 1Pacman Party-list ang Sangguniang Kabataan Chairpersons at Councilors ng 23 barangay ng lungsod ng Biñan sa Laguna. Nangyari ito sa Youth Volunteers Grand Assembly sa Barangay Canlalay araw ng Huwebes na dinaluhan ni 1Pacman Party-list First Nominee Milka Romero. Sa Barangay Canlalay araw at sa pagpapahayag ng suporta sa party list ni Vice Mayor Gel Alonte na kandidato na sa pagka-mayor ng lungsod, nakuha ni Romero ang suporta ng mga lider kabataan ng Biñan sa pamumuno naman ni SK Federation President Alonso Garcia.
Actually, kaya ako nandito, maninindigan, susuporta, dahil naniniwala ako sa taong i-endorso natin. Alam naman natin, pag ang mga youth at mga kabataan ang tumulong para sa ating manunungkulan sa nasyonal, at sigurado ko hindi tayo mamamali sa ating tutulungan. Tumindig ako dito, malakas ang loob ko, titindig ako dito, tataya ako dito. Huwag natin kalilimutan, number 22 sa balota, 1Pacman Party-list.
Sa sektor ng kabataan dito sa lungsod ng Biñan, hindi na po kami nahirapan. At syempre, nakita ko po ang magandang plataforma na inihahain ng 1Pacman Party-list. At hindi lang po sa lungsod ng Biñan, ngunit sa lahat po ng sektor ng kabataan sa ating bansa, alam ko po na makakatulong po sila.
Pinangunahan pa ni Garcia ang panunumpa ng mga kabataan para sa pagtataguyod at pagsusulong ng kanilang mga adhikain sa tulong ng 1Pacman Party-list.
Ako'y naniniwala. Siyempre, yung mga kabataan, especially the grassroots, matulungan natin. Actually, ngayon po, as of now, meron ako mga kabataan na mga nasa mga big schools na from Biñan, natulungan po natin. Meron nasa NU, meron nasa San Beda, meron nasa FEU. Yun po yung gusto natin. Matulungan sila sa kanilang pamumuhay. Important po natin, number 22 sa balota, 1Pacman Party-list. At talaga naman, nakikita natin ko pa ang puso ni Kong, mula pa lang kay Kong Mikey, kay Senator Pacman, Senator Manny Pacquiao, talagang maraming maraming salamat sa suporta at pagtulong niyo po sa kabataan, lalo na pagdating sa sport.
Pumirma din ang youth leader sa kabataan ng Biñan para sa 1Pacman Commitment Wall.
Kaya full of energy and excited po kami na on election day makita ang support ng 1Pacman Party-list. Kaya umiikot tayo sa buong Pilipinas to maengganyo ang ating youth supporters, especially today po dito sa Biñan City, our biggest support group sa youth sector naman for 1Pacman Party-list.
Sabi ni Romero, kabilang sa kanilang adbokasiya ang pagtataguyod ng kapakanan ng mga kabataan, partikular sa kanilang edukasyon at kalusugan. Dagdag pa niya, malawak na rin ang kanyang karanasan sa pakikitungo sa lahat ng sektor ng lipunan.
Over 15 years of experience na po ako either in sports, as an athlete, Small businesses as a business owner or entrepreneur, and as well as a public servant, as I've helped in Congress through the 1Pacman Party-list over the past 9 years. Kaya I'm very excited na I'm now the first nominee and the face not only of 1Pacman but of the youth sector as well. Very important po na ang party list works closely with an LGU na aligned sa advocacy namin. We're lucky enough or we're grateful that we have partnered with Mayor Gel Alonte dito po sa Biñan City na makakapagtulong po tayo sa youth sector through scholarships. Importante po talaga yan sa party list kasi although umiikot kami sa buong Pilipinas, kailangan meron aksyon at execution. And yun po ang with the help of the executive branch, ang ating mga LGUs, talagang sisiguraduhin po namin na meron nakakarating ang tulong ng 1Pacman Party-list.
Binanggit niya mahalaga na maging bahagi ng sports sa paglinang ng mga kabataan, lalo na sa usapin ng disiplina at determinasyon na maging magandang ehemplo sa lipunan.
Kailangan hindi lang sa salita pero gawa. At nagawa ko na po ang mga serbisyo para sa ating mga kabataan. And bilang isang leader rin sa ating komunidad, maitutulong ko po ang mga programa katulad ng mga sports clinics, student-athlete scholarships, pati rin ang medical assistance, not only for our mga senior citizens, pero lahat ng bawat Pilipino rin. So it's very important na ang qualifications bilang athlete ay dapat talagang healthy tayo, do, no? Leaders should be healthy kasi talagang umiikot ang party list or ang congresswoman sa buong Pilipinas. Second, it's to be disciplined. Pakita natin na talagang we say what we mean and we mean what we say. And ang third is ang teamwork. We cannot do it alone. As a party list, it is very important that we work with our local government units para talagang maaksyonan at mabigyan ng tunay na serbisyo mula sa 1Pacman Party-list.
John Escosio, Radyo Inquirer Online, bayang nagtatanong, mamamayan nag-uusisa.